Usap kami tatlo. Siyempre si Mark, tsaka si Rice Velasquez, si Ina, wala si Ina, tsaka si Alwin at Emma, no? Yan kami, siyempre kami yung pupunta ng Calgary. Magkikita-kita kami doon para ma-meet kayong lahat. Ngayon, luto si Rice, oh. Ang ganda ng tao. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Ayos, ayos. Yan, so nag-uusap-usap kami nila Mark Carino, Ina Andolong, tsaka ni Rice Velasquez, mga kainags, ano. Ma-inform kayo na kami po kasama sila Alwin at Emma, ang Spot Pinoy at ang inyong lingkod at ang iba pang mga YouTube vlogger na taga-Canada ay pupunta ng Calgary, Southeast, mga kainags, ano. Sponsored by, syempre, Elements Residences. Yan. Ito nga pala mga kainags yung pabango na binili namin ni Mahal na Reyna sa ano, no, sa Costco. Costco, no? Yung sabi ni Mahal na Reyna, ang laki raw para sa 100. <laughs> Kasi kung sa Shoppers natin bibilin to, siguro mga nasa 200 plus to mga kainags, ano. Tingnan mo. Ay, tingnan mo na. Patayin mo natin si Rice. Nanong tingin nung kay Rice eh. Rice Velasquez, shoutout, no? Ito to. Alam niyo mga kainags, ano, grabe. Ang hirap palang tanggalin dito tong pabango na to. Grabe talagang gagamit ka ng lakas. Sobrang <laughs> Ibig sabihin, pag talaga nakasilyado daw, original daw. Ganun daw yun kasi syempre, di ba? Pag-aaksayahan pa ba naman to ng manufacturer na pahihirapan kang buksan kung hindi original, ano? Sa akin, yun lang yung opinion ko mga kainags, ano? Pero grabe, ang hirap talaga kasi sa pag bumibili tayo sa Shoppers, nakaganto lang siya, nakaano lang siya, di ba? Naka-box. Pero yung binili natin sa ano, sa Costco, grabe. Tingnan nyo yung itsura ng box, winasa ko talaga yan, ginamitan ko ng kutsilyo. Yan, hirap din buksan si Mahal na Reyna, no? Pero laki man, no?
Ang laki nito.
Kita nyo mga kainags, oh. Tingnan nyo, laki nito, grabe, oh.
Isang taon ma.
Tsaka, oh, tama, ito nga yung pabango ko.
Ayan, oh.
Ganito yung pabango ko mga kainags, ano? Talagang matagal ko ng pabango to eh. Gantong ganto, matagal na. Bango? Yan. Eh, naubos na kasi yung pabango natin. Kaya bumili tayo sa Shoppers nung isa. Tapos ngayon, nagawi ulit. Huwag kami ingay. Nagawi ulit tayo ng Costco. Nakita natin to, chamba. Jackpot. Ano, Saya? Nako. Ikaw na ang nakaupo dyan, ha? Hindi na ako, ha? Ano? Hindi mo pa rin nabubuksan? Hirap, ano? Kaya, tulungan kita. Pagkatapos mo mabuksan, meron pang isa. Meron pang isang plastic, oh. Buksan ko lang ano, yung exhaust. Yan, pagkain ng mga aso natin. Ano nila to? Treats. Ginagawa namin treats ng mga aso. Ano? Ano nangyari?
Hindi ko maano.
Wala pa? Kaya nabuksan natin. <laughs> Tulungan natin si Mahal na Reyna. Kawawa naman.
Grabe yung ano nito, no? Grabe yung balot niya. Ang tigas. Oh?
Wala bang kesaya? Kesaya, wala.
Huh? Huh? Grabe.
Kesaya lagi nakatulpong maigi.
Ayan na. Ah, dito medyo malambot. Doon lang pala sa kabila ang hindi. Yan, yan na, okay na. Pinahirapan tayo mga kainags. Grabe yung mga balot. Oh.
Ilang basyo na ako nito.
Tingin niya ma. Nakailang pabango ko natin na ganito?
Marami na.
Marami na. No? Gustong gusto mo talaga ito. Ang tagal na, 10 taon na, no? So, si Mahal na Reyna mga kainags, ano, 10 taon niya nang ginagamit itong Dolce Gabbana. Actually, nagkaroon siya nito nung nasa Pilipinas pa siya. Nagpadala ako sa kanya ng ganito, di ba? Tapos nagustuhan niya yung pabango. Hanggang ngayon, mahigit siguro 12 years na na ginagamit niya yan. Pag nakakita siya ng ganyan, lagi niyang binibili, gustong gusto niya.
Hindi na 12 years.
Yan, ito yung nabili natin sa Costco. Biyakin natin. Ito lang, paborito ko to eh. <laughs> Itong dark parts ng chicken. Yan. Nagugas naman tayo ng kamay natin. Ayan. Ganda, sarap oh. Tapos lagyan natin itong pinakurat mga kainags, ano. Yan, lalagyan, bubuhos ko na. Ayan oh. Ito yan, konti lang. Gutom na ako. Nagutom na ako dun sa <laughs> pagbukas ng pabango. Grabe. Pinahirapan talaga kami nun. Pero grabe naman mga kainags, ano. Sulit naman ang laki nun. Tapos $100 lang, ano. Sarap ng luto ni Mahal na Reyna, mga kainags, oh. Ginataang puso ng saging na mayroong kung ano-ano mga sinahog. Tapos sili. Kung napapansin nyo mga kainags, ano, yung mga nakaraang vlog natin eh, nakakabili tayo ng mga bagong gamit, no? Bagong gamit natin sa bahay. Mga pangangailangan natin. Ito, pabango. Diba? Magkasunod agad, wala pang isang linggo, nakabili agad ako ng pangalawang pabango, di ba? Kasi mga kainags, no, nagkakaedad na tayo, di ba? Sabi ko nga sa inyo, nagkakaedad na kami. Ito na yung time na mabili namin yung mga gusto naman namin bilhin. Na alam namin magpapasaya sa sarili namin. Kasi nga, di ba, nabanggit ko naman sa mga previous vlogs natin, di ba? Tagal ko rin nagtiis. Abutin yung pangarap natin. Tiis, sakripisyo, tipid. Kasi nga may plano tayo na matupad, unahin muna natin yung mga plano natin sa buhay na matupad, na maabot natin yung mga pangarap natin. Ngayon, Salamat sa Panginoon, eh para sa akin, komportable na ako kung ano man ang meron ako. Kahit na luma yung bahay ko, di ba? Kahit yung mga gamit natin dito, puro luma rito, mga kainags. Ay, ito bago lang to eh. Bago yung range natin eh, no? Kita niyo yung cabinet namin doon sa likuran, yan. <laughs> Di ba? Bigay lang din, matagal na eh. Buksan natin ilaw, ha? Papakita ko sa inyo. Yan, no? Kita niyo yan? Tagal na rin yan, mga kainags, ano? Pero ano na yan, no? Wasak-wasak na yan. Ito, dinonate lang din sa amin to, yan, no? Lagayan ng mga kung ano-ano. Sabi ko, eh, pero si Mahal na Reyna, naghahanap-hanap na rin ng kapalit niyan. Nagka-canvas-canvas na rin. Pag may nakita siya, sabi niya, sa susunod na kanyang mga tip, ipon niya, mga tip niya, bibili siya ng pamalit niya, no? So baka sabihin niya, mga kainags, no? Eh, ikaw, Inags, anong ginagawa mo? Ba't puro si Mahal na Reyna? Ako po kasi yung nagbabayad ng bahay. Bahay, property tax, house insurance. So hindi naman kami nagbibilangan ni Mahal na Reyna kung anong gagastusin namin. Kumbaga, pinag-usapan na namin yan. Oh, let's go, let's go. Come here, come here, come here. Whew, nako, maulan. Maulang umaga. <laughs> Yan. Nabulisayan yung mga ibon, no? Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kainags. Ano, magandang maulan na medyo malamig na araw sa inyo. Grabe. Eto't nararamdaman na natin ang lamig ng papalapit na fall dito sa Alberta, Canada at sa buong Canada, mga kainags, ano. Nako po, Panginoon. Umpisa na ng pagsuot ng mga makakapal at mahahabang jacket at <laughs> pagtagong muli sa ating mga katawan dahil ang lamig ay nararamdaman na. <laughs> Yan. So by the way mga kainags, ano, nilabas nga pala natin to nung isang araw. Etong, ayan, no, upuan natin, ano. So matagal din ang pagsisilbi sa atin ng mga upuan na yan. Luma yan, eh, mga lumang ano, doon sa mga hindi nakapanood. Mula nung dumating ang family ko rito noong 2015, yan na yung naging upuan namin. Yung iba dyan dinonate, yung iba dyan nabili namin sa thrift shop. Yan. Actually marami pa kaming mga lumang gamit sa loob ng aming bahay. Pero ngayon ay nilagay na namin dyan para itapon na. Para itapon na. Kasi nga eh, mga sira na yon, pangit na sa mata sa loob ng ating bahay. So may mga kaibigan kasi ako na nakapanood ng vlog natin na nung nakaraan, sabi nila, Inags, buti. Shh! Sabi nila, eh, Inags, buti na lang yung mga upuan nyo, tumagal sa inyo. Sabi niya ganun. Bakit, yung iba naman sabi, ang tagal nyo na pala sa Canada, yung mga gamit nyo pala, luma pa rin, ano. Ibang klase ka talaga, inag, ang tipid mo talaga. <laughs> Yung iba naman, ang kuripot mo talaga, ang bihira ka. <laughs> Hindi mga kainags, no, kasi ako yung tipong tao na pinahahalagahan ko kasi ang ano eh, ang pag-iipon. Yan. Tsaka ako kasi yung tipong tao na ayokong mag-pretend na porke nasa Canada ako ay mayaman na ako, mga kainags, ano. Ayoko kasi ng ganon. Gusto ko kasi yung totoo. Gusto ko sa sarili ko yung totoo, mga kainags, ano. Ayoko yung mag-pretend na nasa Canada ako, dapat on top ako. Nasa Canada ako, dapat yung mga sasakyan ko, di ba, brand new. Hindi ako ganon, mga kainags, ano. Ayoko ng ganon. Ayoko mag-pretend kasi alam nyo, pag nag-pretend ako dito, sa akin sa sitwasyon ko, mga kainags, ano. Pag nag-pretend ako dito na mayaman ako, eh malamang eh baka hindi ko ma-enjoy yung buhay ko rito, syempre. Sabi ko nga sa inyo, pag bata pa kayo, enjoy nyo yan. Sige, magtrabaho, enjoy nyo talaga. Kailangan nyo yan, kailangan yung magbuo ng pundasyon, mag-ipon, ganyan. Kasi ako at my age, gusto ko na i-relax ang buhay. Kasi di ba yun nga nabanggit natin ng mga nakaraang vlog natin. Habang gusto ko kasi, sa akin to mga kainags, sa akin to. Habang tumatanda ako, gusto ko na i-enjoy ko na yung buhay. Nababalance ko na lahat-lahat, trabaho, pamilya, oras sa sarili, at yung mga gusto kong gawin. Yun ang gusto kong gawin ngayon. So yun lang, sabi ko sa kanila. Kasi ano, ayoko pa rin na ano, ayoko na mag-pretend na ganun nga. Porque nasa Canada ako, ganito, ganito. Kaya kung ano lang yung kaya ko, eh yun lang talaga. Yan, sabi ko nga sa inyo, yung mga bahay, yung mga gamit namin sa bahay, luma. <laughs> Kaya ano, nabili namin tong bahay na to, mga kainags, ano. Nabili namin, hindi, nautang namin yan sa bangko 2016. O may mga kakilala tayo at may mga <laughs> kaibigan tayo na nagsasabi na yung bahay mo luma na eh, tapos yung mga gamit mo luma pa rin. <laughs> Tinatawanan ko lang, eh alam mo pare, sabi ko nga, eh, alam niyo pre, alam niyo mga kaibigan, no? Alam niyo mga kakilala, sabi ko lang, ayoko kasi yung pagsabay-sabayin. Kasi yung pag-utang natin ng bahay sa bangko, hindi biro yan. Tapos sasabayan ko pa ng mga bagong gamit. Hindi ko kaya, sabi ko. Kaya sabi ko, yung mga gamit, at as long as meron pa naman tayong magagamit, katulad niya mga upuan na yan, mga upuan na yan, di ba? Di ba? As long as meron ka mauupuan sa loob ng bahay mo, kahit luma, importante meron. Di ba? Kasi kung bibili ako ng bago, pinagsabay-sabay ko, Kasabay ng pag-utang natin sa bangko ng bahay, tapos paglipat namin, puro bago lahat ng gamit namin sa bahay. Ako ang mahihirapan, mga kainags. Ako ang mahihirapan, pati si Mahal na Reyna. Sigurado niyan, pagdudusahan namin yan, pag inutang namin lahat. Yung mga magagandang at mga materyales na mga gamit sa loob ng bahay. Sigurado yan. Pagdudusahan namin sa pagtatrabaho yan. Siyempre, kailangan mo magtrabaho na magtrabaho para bayaran yung mga inutang ko na mga materyales na puwertes na mga gamit sa loob ng bahay. 'Di ba? Eh wala naman akong pera na pagsabay sa <laughs> kasi nga siyempre nung bumili kami ng bahay, kailangan mo mag-down ng at least 5%. O, 'di ba? Eh kinuha ko pa yung family ko sa Pilipinas. So yung mga naipon ko nung ako'y temporary foreign contract worker dito sa Canada, naubos yun. Naubos. Pero importante nun, wala kaming utang nung dumating ang family ko rito sa Canada. So hindi ko sinasabi to, mga kainags, para magyabang uli, ano? Hindi ko sinasabi to para magyabang. Sinasabi ko to para magkaroon ng ideas yung mga kababayan natin na nandito sa Canada na temporary foreign contract worker na magsimulang mag-ipon, paghandaan nyo. Kung hindi nyo pa kasama ang family nyo, paghandaan nyo ang pagdating ng family nyo rito sa Canada. Yan. Kasi pag hindi nyo napaghandaan yan at nadala nyo ang family nyo rito sa Canada, wala kayong ipon, pero marami kayong utang, naku mga kainags, no, mahirap yan. Mahirap yan. Mahirap yan. Marami na akong kakilalang ganyan na ganyan ang nangyari. So, ako mga kainags, nagbibigay lang ako ng inspirasyon, nagbibigay lang ako ng motivation na hindi ako nagyayabang, hindi ako nangungutya, o hindi. Kasi nga nabanggit ko lang tong, ito yung naging topic natin kasi nga may mga nakapagsabi sa akin na nakapanood ng previous vlogs natin na tinatanggal na natin yung mga lumang upuan natin dito sa loob ng bahay natin, ano. Kaya nabanggit nila na grabe, nakasurvive pala kayo na luma yung mga gamit nyo. Believe talaga ako sa iyo, Inags. Puro ano naman, puro papuri naman yung mga sinasabi nila sa akin na ibang klase ka talaga, Inags. Kaya patawa-tawa ka na lang, ano? Kasi hindi mo pinagsabay-sabay yung mga bagong gamit. Ayun nga, sabi ko nga sa inyo, inuunti-unti namin. Inuunti-unti namin. Hindi kami nagmamadali. Tsaka kung kahit naman luma yung gamit namin, masaya naman kami mga kainags, ano? Masaya naman kami. Kontento na yun, sinasabi na contentment. Meron kasi akong kontento sa buhay, pati si Mahal na Reyna ganun din. Kung anong meron at hindi pa kayang bumili, hindi muna namin pinipilit. Yan, tapos <laughs> naalala ko nung temporary foreign contract worker kami, mga kainags, marami kami temporary foreign contract workers dito way back in 2008, 2009. Grabe. Kaya may mga kasama kasi ako, may mga kilala kasi ako na talagang pag pumorma, mayaman talaga, porma mayaman.
Mayaman talaga. Tapos ako, sabi ko nga, naikwento ko na rin. Mga damit ko noon, nabibili ko mga damit noon ng temporary foreign contract worker ako sa thrift shop. Yung tigwa $1, $2, siguro pinakamahal kong damit na nabili sa thrift shop, $5. Tuwan-tuwa na ako noon. Mahal na sa akin yung $5. Ang pinagtataka ko lang, tapos nung time na yun pala, wala akong cellphone. Pero yung mga kasama ko rito, may mga cellphone. Siyempre, ganun talaga, may mga mahihilig sa ganyan eh. Pero temporary foreign contract worker pa lang kami noon. Nagtataka lang ako, bakit sila ganito? Bakit sila kumakabili ng mga gamit, mga gadget? Ganun-ganun na lang kabilis, sabi ko. Pero <laughs> ang pinagtataka ko lang, ito mga kainags, ano? Kasi pag may mga tumatawag sa kanila, hindi nila sinasagot. Halimbawa, tatawag sa trabaho namin, hinahanap talaga sila. Tapos sasabihin nila, "Inags, ikaw na lang sumagot, sagutin mo, sabihin mo, wala ako rito, wala ako rito." So ako naman, syempre, sasagutin ko, "Hello, anyan, asan ba si ano, asan si Gento?" Tapos sasabihin sa akin nung hinahanap na kasama ko, "Sabihin mo wala ako, sabihin mo wala ako." Sasabihin ko naman doon sa nagtanong sa akin, "Ah, wala po siya rito, wala raw siya rito." <laughs> Minsan nadudulas ako, minsan ako yung naiipit. Ako yung pinagbabantaan ng mga naniningil ng mga pinagkakautangan nila, katulad ng mga carrier nila sa cellphone na hindi sila nakapagbayad monthly. Naku, Panginoon. Kaya doon ko naisip na Diyos ko po, kaya pala con todo forma to. Kaya lang, puro utang naman mga kainags pala, no? Tapos ang malupit nito, ako yung <laughs> naiipit, ako yung napagsasabihan na nung mga naniningil, ako yung pinagsasabihan na madadamay ka rito pagka itinatago mo yung hinahanap namin. Tinatakot ako mga kainags, no? Kaya sabi ko dun sa mga <laughs> kakilala ko, mga kaibigan ko na, pambihira naman kayo pare, hindi ko nga ginagawa yung mga ganyan, mangungutang. Tapos ako yung maiipit sa mga pinagagagawa nyo. Sa susunod, pag meron kang ipapasagot sa akin, hindi ko nasasagutin pare. Ah. <laughs> Sabi ganun, bihira kayo. Ay, kayo ang may atraso doon eh, tapos akong sasagot. Ako maiipit, pambihira. So yun lang mga kainags, so nabanggit ko lang kasi napakagandang topic eh. No? Ako man sabi ko sa sarili ko, kung nga no, Canadian citizen na tayo dito sa Canada. Andito na tayo sa Canada. Kumbaga sa Pilipinas, luma na yung mga gamit natin. Pagdating natin dito sa Canada, puro luma pa rin, ano? <laughs> Hindi na, naging topic ko lang ngayon mga kainags, ano? Kasi very interesting. Yan, sa mga kababayan natin, contract workers, importante po ang pag-iipon, especially pag hindi nyo pa nakasama ang inyong mga anak, ang family nyo rito, mag-ipon kayo, samantalahin nyo. Tara't baka mabasa na yung jacket ko ng ano, ng ulan, sandali. Luto lang ako ng ano, ng tanghalian natin, tapos baon natin sa trabaho mamaya. Tapos maraming bawang para sa gagawin nating sinangag mamaya. Ayan, daming bawang ano. Ikaw, nandiyan ka na naman, ha? Nandiyan ka na naman, nakaupo sa upuan ko, ha? Tinan mo si Kuya Saino, do and behave. Ikaw talaga.
Yan, pasok na tayo. So ito, meron nga palang nag-text sa akin si panganay na prinsesa tsaka yung isang kaibigan natin. Sinasabi nila na meron daw libre na tapunan ng basura sa darating na katapusan tsaka sa susunod na linggo ng September. So libre yon, walang bayad. So pwede natin itapon yan. Ayan, katulad yan, no? May mga ano sa kanto. Siguro may mga disgrasya rito kaya nilalagyan nila ng ganyan. Yan, dito na tayo sa work. Ah, parang tagulan, ano? Yeah, parang ano eh. Sa Pilipinas, parang tag-ulan, no? Rainy season, mga kainags, ano? Yan. Ah, ayan, basa yung ano natin. Mabuti nga ngayon, lumiwanag na yung araw natin, ano? Ay, nako, sana ano na lang uli, ano? Spring na. <laughs> Spring na. Padaanin muna natin yung fall. Tapos sunod fall, spring na kaagad, wala nang winter. <laughs> Sana ganun eh, no? Grabe. Malamig na mga kainags. So, ramdam ko na yung lamig paglabas ng, no, paglabas ng trabaho natin, no? Sige, sige, ingat. Lamig, lamig na. Hindi na kaya ng naka t-shirt lang. Pagka ganitong gabi, pagkagabi, kasi pag sa gabi talagang <laughs> paparamdam na yung ano eh. Fall, grabe. Ramdam na. Ini-imagine ko nga kung wala akong sweatshirt ngayon, sigurado mahirapan ako, no? Siguro tatakbo ako papunta doon sa sasakyan natin. Ay, grabe. Umpisa na to ng simula. <laughs> Pero sa araw naman mga kainags, sa araw naman, mainit naman. Pag yung talagang nakalabas si Haring Araw, mainit siya. Yan. Umpisa na ng simula ng ating mga kasuotang mahahaba at makakapal. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe. Click the like button. Leave your comments. Maraming maraming salamat. At kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.